Good morning mga boss, andito na tayo sa Dalig mga boss. Hindi tayo nagpa-deliver. Dahil mga boss, nasira yung gulong ko. Oh, Pinapaubos ko lang to pero para maagang makauwi at para mga ma-repair ko mga boss. Ito mga boss, papakita ko sa inyo. Yung paninda natin, may pinya tayo, tsaka mangga. Kaya let's go. Mga boss, oh. Ay, may mangga na tayo mga boss. Pakuha natin yung isa na lang. Sana mga boss, maubos ng maaga para ma-repair ko yung kariton ko. Kaya let's go.
Okay lang po, Maria.
Okay lang ma'am. Saan ma'am?
Pwede. Bye po.
Thank you ma'am.
Okay.
Na. Sira kasi yung gulong ko, magka-repair pa ako ng gulong ko. Nabasag yung gulong ko sana. Baka oh, dami pa oh. Ito ma'am oh, sandaan niya, eighty na lang oh. seventy na lang oh.
Ano lang naman po yun, para din
Ay, po, pang pang tawag ko, pinyahan.
pinapang-cake lang.
Puro yun ka ma'am. Pinyahan ko naman. Pan-dessert ka na, may panglagay ka pa sa ulam. Oh, wala, wala, wala. Wala manggugulo. Ayan mga boss, let's go mga boss. Boss, andito na tayo sa bayan mga boss, sa palengke kung saan eh, inabot na naman ako ng gabi mga boss. Dahil sa tumal, ang mangga ko yan oh. Tsaka mga boss, oh, yan. Ayan mga boss. Oh. Kaya let's go mga boss, paubos natin to. At magre-repair pa ako mga boss ng kwan, gulong ko. Kaya let's go.